Apat ang kumpirmadong nasawi habang isa pa ang hinahanap matapos na matrap sa loob ng isang lumang minahan sa Barangay Runruno, Quezon, Nueva Vizcaya. Sa inisyal na ulat na nakalap ng The Observer News, tanggapan ni Region three Mines and Geosciences Bureau, Regional Director Mario Ancheta, tatlo sa mga nasawi ay pawang mga small-scale miner, habang ang isa ay local resident na nagtatangkang iligtas ang mga biktima subalit nasawi rin. Kakapusan sa hangin ang sinasabing dahilan kung bakit nasawi ang mga biktima, dahil ang butas na kanilang pinasok ay may habang nasa apat na daang metro, bukod sa makitid umano ang nasabing tunnel. Ayon pa sa report na ipinadala kay Ancheta, nagpadala na rin ng F C F Minerals Corporation ng air compressor para magamit ng mga rescuers sa paghanap ng iba pang biktima. Buhay naman na natagpuan ng isa pang biktima na nakilalang si Alfred Bilibli na residente ng Madela, Quirino. Samantala, patuloy pa rin ang rescue and retrieval effort ng local government unit ng Quezon at Barangay Runruno, kasama ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection. Katulong din ang Emergency Response Team ng F C F Mineral Corporation at ng Oceana Gold Philippines Incorporated. Felix Tambongko, The Observer News.